Welcome to Kalingap Clips, hala. Grabe naman ang pasabog na ito ni Kalingap Rab para sa tatlong magkakapatid. Nanay ng tatlong magkakapatid hindi nakilala ang sikat na sikat na artista na si Daniel Padilla ng Kalingap. May dala pa umano itong blessings para sa tatlong magkakapatid sa kabundukan. Ngunit nakakalungkot lang isipin na talagang sobrang mahiyain ang tatlong magkakapatid dahil sa mga nanlalait at nambubuli umano sa kanilang tatlo ay mas pinili na lang nilang huwag lumabas ng bahay hanggang sa natakot na sila sa pakikisalamuha sa mga tao. Narito at ating panoorin ang pagbisita ng sikat na artista na si Daniel Padilla na may dala-dalang mga biyaya para sa magkakapatid na tinatawag nilang zombies.
Kaya mas pinili nilang silang tatlo na lang.
Kaya nga sabi ko sa kanila, pabayaan na lang nila 'yon, kahit laitin.
Kaya mas pinili lang silang tatlo na lang magkakasama, no?
Mm.
Kasi sila yung nagkakaintindihan. Tama po, no?
Opo.
Kawawa naman itong mga kalingap, mga batang ito. Tingnan nyo mga kalingap, lahat sila nakayuko. Kita sila. Pero pag alis po namin, anong sabihin nila?
Magkukuwentuhan po silang tatlo. <laughs>
So, may bibigay pa akong ano, allowance sa kanila. Ano, Nay? Yung bag ko nga, kuya. Sana naman kausapin na tayo pag binigay na natin ng allowance to sila. Siguro darating araw na yun, no? Pag pabalik-balik kami dito, baka kausapin din kami. Ano po?
Baka.
<laughs>
<chuckles> Pinagsasabihan ko naman 'yan.
Oo.
Na 'pag may nakikiusap dapat makiano sila.
Oo, para sa kanila din yun. Oh, allowance mo, Melissa.
Pasalamat ka.
Oh, Chris. Yun. Oh, sa inyo yan. Okay, Ate Bea. Ate Bea, oh.
Parang binubublayan.
Ate Bea, oh. Bigyan mo nga, Chris, kay Ate Bea mo.
Sibag mo, Bia. Hoy.
Yeah.
Nakatalikod.
Maintindihan naman po natin mga kalingap kasi nga lumaki sila ng sila lang nandito, di ba? Walang ibang kasama. At sa school pa, tinry, sinubukan nilang mag-school pero nabully po sila. Ano? Kaya yun. Pero yun po, tulungan po natin sila mga kalingap na mamuhay po ng normal, ng kagaya po ng mga ilang kabataan na nakikisalamuha sa mga kaedad po nila. So pwede natin silang ma-invite or isama sa mga lugar na maraming kabataan, sa church, di ba? O kaya sa mall, para masanay po sila, di ba? Tama po, Nay, di ba?
Opo.
Kasi hindi po kayo makalabas, no? Hindi kayo makalabas. Yun talaga, kasi walang pera. Hindi sila makalabas, dito lang sila. Kaya lumaki sila ng sila-sila lang. Takot sila sa ibang tao or nahihiya sila sa ibang tao. Tanungin natin si ano, pero nga niyan. Tanungin natin si Melissa. <clears throat> Melissa, at matanong ko lang, bakit nahihiya kayo sa ibang tao or bakit di kayo nakikipag-usap?
Na ano ka ba? Nabully ba kayo? Hindi naman. Hindi ka lang talaga sanay. Anong masasabi mo sa Team Kalingap, sa amin? Masaya ka ba ngayon? Nakakaintindi man po sila ng Tagalog? Anong gusto mong sabihin, Melissa? Ikaw, Chris, anong gusto mong sabihin?
Oy.
<laughs> Ayun. Baka magalit sa atin, huwag na natin pilitin.
Naman yan.
<laughs> Ay, sorry bro. So, dito po kayo nagluluto na eh.
Opo.
Oh, mga kalingap, grabe ano. Kuya Ronsin pa, dalawa. Ang bihira, ano, kawawa naman sila. Yun yung mission natin. Hindi sila matakot sa ibang tao. Lalo sa mga pogi. Baka takot po sa mga pogi. Hindi po.
Galing na natin sa tao.
Sa inyo po ito ah, Ate Chris. Dito sila, dito po kayo natutulog.
Opo.
Dito?
Pasalamat ako.
Ng ulan. Bibigay po ako sa inyo na blessings po. Bibigay po ako sa kanila ng tig po 500 pesos. Ano po? Anong bibili nila dyan ay sa tingin mo?
Hindi ko alam kung bibili niyan.
Pagkain?
Baka pagkain niya.
Ngayon ay, bibigay din ako sa iyo. O Nay, para sa inyo po.
Thank you po.
Yan ay 5,500 pesos. Malaking bagay, Nay? Nakakatulong po yan sa inyo?
Okay na po ito.
Bakit po? Kulang po ba?
Hindi na, okay na po ito. Pambili ng pagkain.
Ano ba pakiramdam po, Nay, na ganito? Di nakakapag-aral ang anak mo, tapos yung kalagayan niyo dito. Ano po? Anong ginagawa niyo po?
Minsan nakikiarawan kami pag wala kaming gawa, nakikiarawan kami.
Mahirap po na yung buhay, mahirap.
Mahirap po talaga.
Kaya nga po andito kami. Ano, Nay?
Opo. Kaya nagpapasalamat naman po ako.
Hindi niyo po inaasahan na darating kami. Ano po?
Hindi na po.
Ay, may biyayang darating sa inyo. Yan po ay ano, si Lord po ang may gawa niyan lahat. Ang Panginoon. Naniniwala po kayo?
Opo.
Turuan niyo po silang manalangin. Ano po?
Opo.
Ano pong gagawin niyo po sa pera na eh? Kung pwede lang pong ano, sabihin niyo po.
Bibili ng pagkain at bibili ng mga ano nila, yung gusto nilang kailangan. Tulad ng damit, tsinelas, na ibibili sa kanila.
Para makapag-aral po sila. Ano?
Opo. Sana sikapin naman makapag-aral sila.
Anong masasabi niyo po sa amin po, sa Team Kalingap?
Magpapasalamat ako sa inyo, lalo-lalo na sa mahal na Diyos.
Yun, galing.
Kasi may nag-ano dito sa amin, nagtulong na katulad ninyo. Kahit nag-uulan at malayo dito, karating kayo dito.
Liblib na to. Ano na eh?
Hindi nga namin akalain na pupunta kayo dito.
Hindi mo akalain na may pupuntang artista po.
<laughs>
Sinong artista? Di mo ako nakikilala na eh.
Yun lang po.
Artista po ako sa TV.
Hindi ko po makita kasi hindi naman kami sanay mag-TV.
Ay, walang TV nga pala dito. Sayang. Kaya pala di tayo nakilala ng Nay. Di po kayo ma-photograph. Photograph.
Ano po yun?
<laughs> Hindi alam.
<laughs>
Ah, pa-picture. Di po.
Hindi na po.
Di niyo po alam. May artista po bumisita dito. Kilala niyo po si Daniel Padilla?
Hindi.
Wala talaga, guys. Hindi talaga nila alam, guys. Grabe. Grabe mga kalingap, ano? So, malamig dito na eh. Pag ganito, maulan.
Malamig talaga.
Uy.
Nagwawala na. <laughs>
Gusto niyo po na pagawan po kayo namin ng bahay?
Gusto ng mga bata.
Gusto niyo po yun?
Ano po?
Melissa, gusto niyo ng bagong bahay? Bagong bahay?
Simbag ka.
<laughs> Pero anong sagot nila?
Napipi na.
Alam mo?
Alam ko po ayun. <laughs>
<laughs> Anong sabi? Oo daw?
Oo daw po.
<laughs>
<laughs> Kahit hindi tanungin, alam ko naman nasa isip niyan.
Alam nila kasi syempre nanay. Grabe mga kalingap. Kakaiba itong mga kalingap na puntahan natin. Ano kasi ayaw po talaga tayong kausapin. Kasi may mga pupuntahan tayong mahiyain pero kinakausap naman po tayo. Ayan. So, si